Dagsa na kaya mga pasahero sa pantalan sa Maynila? Alamin po natin mula kay Bien Manalo live. Bien?
Dayan, ayon sa pamunuan ng Manila North Port, mahigit dalawang milyong pasahero ang inaasahang dadagsa dito sa pantalan. Iyan ay sa paggunita ng SemanaSanta. Kahapon nga, Dayan, ay naitala ang pinakamataas na passenger traffic dito sa pantalan na umabot sa mahigit tatlong daang libo. Taas ng pasahero sa Manila North Port. Mahigit dalawang milyong pasahero ang posibleng dadagsang biyahero ngayong Holy Week na inaasahang dadagsa sa pantalan sa paggunita ng SemanaSanta ngayong taon. Naitala kahapon ang pinakamataas na passenger traffic sa pantalan na umabot sa mahigit tatlong daang libo. Biyaheng Bohol ngayong araw si James Hamero para doon gunitain ang SemanaSanta. Kasama ni Brian ang kanyang aso. Madaling araw ng Huwebes Santo makakarating si Brian sa Bohol.
Unang-una kasi 'pag nagtatrabaho minsan lang bakasyon, eh, gano'n po. Kaya nangyayari po do'n nagiging long weekend siya mula Thursday hanggang Sunday. So, makakasama mo yung pamilya mo, gano'n po. Sa Bohol kasi mga relihiyoso tao do'n <laughs> madalas. Oo, kilala talagang relihiyoso yung mga taga Bohol talaga. Mga malalapit sa Diyos talaga yung mga 'yan, lagi.
Biyaheng Negros Occidental naman si Kenji Okate para doon gunitain ang SemanaSanta. Nagtatrabaho bilang driver sa Maynila si Kenji kaya taon-taon siyang umuuwi sa probinsya. Inagahan na niyang umuwi para hindi sumabay sa siksikan.
Kasi ano eh, magbabakasyon ako para sa pamilya ko. Inagahan ko nga kasi sabi ko baka matraffic ako, ayokong maiwan ng ano eh, barko eh. Oo, kasi nadanas ko yung dati nung twenty twenty-two, nagbarko ako. May mga dala rin ako dati. Anim na oras na traffic dyan. Gawa ng ulan.
Bilang bahagi ng Oplan Biyaheng Ayos, SemanaSanta twenty twenty-four, nagsagawa ng inspeksyon ang D O T R sa mga pantalan sa bansa. Katuwang ang Philippine Ports Authority at Philippine Coast Guard. Kasama sa binisita ang Manila North Port. Matatanda ang nagbaba ng mandato si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na mapanatili ang kaayusan at seguridad ngayong SemanaSanta.
Meron silang makakainan, malinis yung mga comfort rooms, no? Siguro yun ang ah, importante ngayon eh, na ah, maging comfortable yung kanilang stay dito sa terminal. Nananawagan pa rin kami doon sa mga shipping companies, no, na i-improve nila yung kanilang mga booking systems, no? Kasi importante ah, maayos yung booking systems nila, no? Parang sa airline, no? Pwede kang ah, bumili ng ticket online, no?
Pwede kang ah, bumili ng ticket sa mga travel agencies, no? Maraming options, no? Siguro ganun din dapat ang mangyari dito sa mga shipping companies natin.
Nilinaw ng Maritime Industry Authority na maaari silang magdagdag ng biyahe kung kinakailangan. Nagbabala naman ang P P A sa publiko sa online booking lalo na ngayong peak season.
Sa mga nagbo-book online, mag-book lang po tayo doon sa official website ano ng mga ano ng mga shipping lines ano kung meron silang available. O kung wala naman silang available, doon lamang po tayo sa mga lehitimong mga ticketing agent or doon mismo sa opisina ng ticketing line.
Nilinaw din ng P P A na wala nang kailangan pang bayaran na travel insurance dahil kasama na ito sa binibiling tiket. Dayan, mahigpit pa rin ang paalala ng pamunuan ng pantalan sa mga biyahero kaugnay sa mga hindi dapat dalhin. Kabilang dyan ang mga matatalim at matutulis na bagay. Pinapaalalahanan din ang mga meat products na maaaring dalhin, Dayan. Iyan ay dahil na rin sa banta ng African Swine Fevers sa ilang lugar sa bansa. At yan muna ang update dito sa Manila North Port. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bien Manalo.